Inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Unified RFID system na gagamitin sa lahat ng toll expressways sa Luzon para maging mas mabilis at maginhawa ang biyahe ng mga motorista. Tinawag itong One RFID All Tollways at layong pag-isahin ang dalawang kasalukuyang sistema ng autosweep para sa Skyway at TPLEX at Easytrip para sa NLEX at SCTEX. Sa bagong sistema, isang RFID sticker at account na lang ang kakailanganin sa anumang expressway sa Luzon. Ayon kay Marcos, ito ang sagot sa reklamo ng mga motorista tungkol sa kalituhan at abala ng paggamit ng dalawang RFID. Libre ang pagpaparehistro na maaaring gawin online o sa walk-in centers. Pinuri rin ni Marcos ang pakikipagtulungan ng San Miguel Corporation at Metro Pa0cific Investments Corporation sa proyekto at sinabing simbolo ito ng bayanihan at pagkakaisa. Sa seremonya, sinaksihan ng Pangulo ang pagtanggal ng mga lumang RFID stickers at ang proseso ng online registration. Ang proyekto ay resulta ng mahigit isang taon ng testing at coordination ng Department of Transportation, Toll Regulatory Board at mga operator ng expressway para sa tuloy-tuloy at maaasahang operasyon sa lahat ng toll roads sa Luzon.